So yun, good day. Welcome ulit sa ating panibagong vlog. So for today's vlog, maintenance day natin ngayon. So maglilinis tayo ng brake caliper natin ng ating NMAX, saka magpapalit na rin tayo ng brake pad para smooth na uli yung pag-brake ng ating NMAX. So tara, kalasin muna natin tong front caliper ng NMAX natin guys. So as you can see, kinakalas na natin yung caliper. So yun guys, tatanggalin natin yung front caliper ng ating NMAX. So tanggalin naman natin tong nakakabit na brake pad dito sa front caliper. So ayun guys, tatanggalin natin yung pin lock dun sa may caliper ng NMAX natin guys. Tanggalin din natin tong isa pang pin lock niya, bali dalawa yung pin lock niya. Ito yung isa pa. So ayan, natanggal na natin siya guys. Tapos tatanggalin natin tong pinaka tornilyo niya guys. Yung bolt na yan na pinagkakabitan din ng lock. Saka pwede na natin tanggalin yung brake pad natin, NMAX natin yan. Yan, tignan nyo guys. Palitin na talaga. Nagbabakal sa bakal na siya guys. So tingnan natin yung kabilang side. So ganun din siya guys. Sobrang bakal sa bakal na. Buti na palitan na natin. Papalitan na natin yan. Siyempre lilinisin na rin natin tong caliper bago natin palitan ng brake pad. So tatanggalin muna natin tong pinaka-bracket niya dito sa may caliper. So yan guys, tatanggal na yung pinaka-bracket ng caliper dito sa front caliper ng NMAX.
Tatanggalin din natin tong pinaka-spring mechanism niya dito sa ating caliper. Natanggal na siya, tapos ibababa lang natin tong piston kasi nakataas. Ayan, tapos na naibaba yung piston ng caliper. Gagamitan naman natin siya ngayon ng brake cleaner. Spray lang natin doon sa may pinaka caliper ng NMAX para malinisan, matanggal yung mga dumi-dumi. Ayan, spray lang natin. After natin ma-sprayan ng brake cleaner, lilinisan naman siya natin sa sabunan. Yan, binabrush natin yung pinakaloob niya para totally malinis talaga yung loob ng caliper. Binabrush pa natin yan para matanggal yung mga dumi-dumi sa pinakaloob ng caliper. So yan, kailangan natin malinis yan para maging smooth uli yung braking ng NMAX natin.
After masabunan, syempre, babanlawan na natin siya. Tanggalin na natin yung mga sabon-sabon dito sa caliper. After natin tanggalin yung mga sabon, pupunasan natin siya ng tuyong basahan. After natin sa caliper, dito naman tayo sa bracket ng caliper. Yan naman yung lilinisan natin. Siyempre, babrushin din natin gamit ang may sabon para matanggal din yung mga dumi-dumi niya. After natin sabunan, siyempre, babanlawan tapos pupunasan ng tuyong basahan. Siyempre, pag tuyo na, lalagyan na natin siya ng grasa dito sa pinagkakabitan ng caliper. Ayan, lagyan natin yan ng grasa para smooth yung pag-play niya dun sa pinaka-caliper. Ayan. Lagyan natin ng grasa. Siyempre, nalagyan na natin ng grasa, kinabit na natin dun sa pinaka-caliper. Ayan, kinabit na natin guys. Tapos, linisin naman din natin itong spring. Spring ng caliper. Spring mechanism niya ay sobrang dumi na. Ayun guys, oh, nilinisan din natin siya na gamit yung brake cleaner para matanggal yung mga dumi-dumi. After malinisan, ikakabit na natin yung spring mechanism ng caliper. Tapos, papalitan na natin yung brake pad. Ito yung bago natin bilhin na genuine na brake pad galing Yamaha. Ayan, kakabit na natin siya guys. Ayan guys, nakakabit na natin yung mga brake pad. Ngayon, kakabit na natin siya dito sa ating NMAX. So, syempre, ibubuka muna natin tong pinaka piston niya para maipasok natin dun sa pinaka disc brake niya. Ayan, binubuka muna natin. Tapos, syempre, ipasok na natin yan pag okay na. So, yan na guys, ikakabit na natin siya dito sa ating NMAX. Ayan, yan, nakakabit na siya. Bali, yung bolt na lang. So, bago natin ilagay yung mga bolts niya, syempre, linisin din natin yan para hindi mag-stuck. Tapos, ikakabit na natin. Ayan.
Dito naman tayo sa likuran ng ating NMAX, dito sa rear caliper. Siyempre tatanggalin muna natin yung mga bolts ng caliper dito sa may rear ng NMAX natin. So ayan guys, tatanggal na yung caliper. So tatanggalin naman natin tong brake pad para mapalitan. So tatanggalin muna natin guys yung pin lock. Yan, natanggal na. So dalawang pin lock yan guys, para matanggal yung pinaka brake pad. So yan, tinatanggal pa natin yung isa pang pin lock. So ayan guys, natanggal na rin yung pangalawang pin lock. Tapos huhugutin na natin din yung pinaka bolt niya na pinagkakabitan ng pin lock para matanggal yung brake pad. Siyempre hinuhugot lang yan. So ayan guys, nahugot na yung pinaka bolt niya. Yan, siyempre tanggalin na natin ngayon yung brake pads. So ito yung brake pad natin, pudpud na, palitin na talaga. Ito naman yung kabila, nagbabakal sa bakal na siya. Sulit ang pagpapalit. Tapos tatanggalin din natin tong pinaka-bracket niya na caliper. So ayun guys, tatanggal na yung pinaka-bracket ng caliper. Tapos tatanggalin din natin yung ano niya, yung pinaka spring mechanism niya nasa gitna. So ngayon guys, gagamitin na natin ulit siya ng brake cleaner. Sprayan lang natin siya para matanggal yung mga namuong dumi doon sa loob ng mismong caliper.
Siyempre guys, babrushin din natin siya gamit ng may sabon para matanggal yung mga excess na dumi niya. Ayan, sinasabunan natin, tapos binabrush din natin. After mabrushan, malinisan, pupunasan naman natin ng tuyong basahan. Yung brake caliper, tapos itong mga bracket, pupunasan natin yan ng tuyong basahan. After matuyo, gagamitan din natin ito ng grasa dito sa pinagkakabitan ng caliper para maging smooth yung pag-play niya pag nagbe-brake. After malagyan ng grasa, ikakabit na natin yung bracket dun sa mismong caliper. So ayan, papalitan na natin ng bagong brake pad. Yan yung in-order natin sa Yamaha na brake pad. Ayan, ikakabit na natin dun sa Nmax yung caliper.